Ano po mga bro Igan, um, magtatanim po ako ng papaya po. Papalitan ko po yung papaya na aking tinanim doon. Nung nabuwal po kasi, nung na naapektuhan po ng bagyo. At papalitan ko po siya. Papaya po. Dito po tayo sa kabila. Sa kabilang ano po, sa kabilang bakuran. Doon ko po itatanim. Nabuwal po kasi siya nung kasagsagan po nung bagyong Karina.
Saan kayo galing dati?
Dito po tayo sa kabila. Kabilang bakuran. Sa amin din po ito mga bro. Eh. Ang aking manok. Ano, kumain ka na. Tapos ka na kumain. Ah, gusto mo pa kumain? Tapos na eh. Hmm? Tapos na nga yung pagkain mo eh. Tanggalin ko muna ito. Ayan po si Bulik. Tapos na po siyang pakainin. Napainom ko na rin po siya. Kaya dito muna tayo sa uh, tatanim ko pong puno ng papaya. Ito po yung ano, yung papaya na nabuwal po. Doon po nakapwesto yan, no? Sa may manok na po yan. Doon po nakapwesto. Nabuwal po siya. Uh, may purpose pa naman din po yan mga bro. Yan. May purpose. Uh, gagawin ko rin siyang pataba. Bakit gagawin pataba? Eh pataba eh. <laughs> Siyempre lalagyan pataba sa lupa po. Ah, tatatarin ko po siya. Tatatarin ko po yan ng maliliit. Tapos pag nabulok na siya, tatambak ko naman siya rito. Diyan sa lupa na yan, hanggang doon. Gagawin ko po siyang pataba. Tsaka ito, tatanim ko rin po yan. Ang ano, ah, malunggay po ba? Dito po ako po pwesto mga bro. Yan. Kailangan medyo maganda-ganda pwesto. Ito may punla po yan eh. Eh no, yung ano po yan, yung sili. Yan po. Punla, punla yan. Kaya nilagyan ko ng tukod kasi po baka kalikay ng manok.
Tanggalin ko, tanggalin ko lang po ito. Yan oh. Patungo po doon, mga kasagabal lang po yan. Mabawasan. Para maaliwalas po ba?
Apo ko yan.
Kaya tayo.
Teka.
Okay na tayo.
Teka muna. Kaya tayong buhatin yun?
Yung.
Yun ang lupa. Doon dadala na sa kabila.
Nakasako.
Ha?
Nakasako.
Oo. Kayang buhatin yan?
Sira agad ah. Hindi, no, sira sa akin yan.
Ha?
Wala sira sa akin yan.
Ito na lang. Ayun po ang kalaban, mga bro Ega, no? Yung manok na gagala-gala. Kakalikayan po kasi yung halaman ko. Kaya nilagyan ko po doon, no? Depensa, kahoy. Hmm. Eh, sasawayin po natin. Psst. Hi. Ay, ako lang pala. <laughs> Ako lang pala sasaway, hindi pala kayo. <laughs> Ayan. Psst. Titinola ko kayo. Baka gusto nyo matinola. Lagyan ko ng, ng pantusok. Baka tuluyan. Tuluyan kalkalin po ba? Kumuha po ako ng ano, no, yung lupa po. Uh, mataba po yan. Uh, para itanim dun. Para ma eh, ano yung papaya po ba? Yan. Tatanim ko po dun sa uh, hukayin, tatanim ko po dun sa paglalagyan po ng papaya. Bubuhos ko na po.
Tanggalin ko rin po ito. Isang, itong isang tangkay ng gabi. Sagabal din po yan. Para medyo umaliwalas po ba. Ito ko siya nilagay. Mamaya na kita ayusin. Off ko muna mga bro igan, hukayin ko to. Kung mapapansin niyo mga bro igan, maitim. Ganyan talagang pataba mga bro igan, maitim. Mataba na lupa po yan. Maganda po kung tumubo siya. Kung lumaki siya, may maaani. Lumaki, magkabunga. Meron maaani po. Kaysa po uh, bumili. Ito pagka nagkabunga siya, yung papaya, uh, fresh na fresh po ang maaani. Pwede na siguro yung malalim na yan. Ganyan kalalim. Kunin ko lang po. Magandang umaga nga pala mga bro, no? Maaga po ngayon. Kaya po nakababad dyan sa tubig. Nung pinitas ko po ito, may mga lupa. Ganito, uh, ako po kasi pag ako nagtatanim po, binababad ko muna sa tubig yung puno. Isang araw lang to mga bro, no? Isang araw ko lang binabad to. Ginawa ko kahapon ng umaga, umaga ko rin po siyang tatanim. Importante po sa halaman yung ugat. Pag wala pong ugat, may risk kung hindi po siya mabuhay. Kaya yung ugat po ang importante. Ay, medyo mababaw. Medyo mababa pa siya. Importante po yun, yung ugat po sa halaman. Kaya pwede na siguro yan. Ganyan kalalim. Tama-tama lang po yan. Tabunan ko na po.
Sana mabuhay at dumami ang kanyang bunga para maraming maani na bunga ng papaya po ba. Yan. Yung pagkakatanim po, hindi po siya ganong malalim, hindi rin siya ganong ika nga eh mababaw. Ang pagkakatanim po ng papaya po. Mainam po yan, may kapalit agad yung ayun oh, yung papaya na nabuwal. Pinalitan ko naman po siya nito, papaya ulit. So, sa sunod naman po mga bro, eh, ganito. Napansin, napansin niyo po sa video kanina, merong kalaban yung manok. Kakalikayin po. Nakalekay, wala na. Eh, meron pa akong dito tusok. Ito po yung nilinis ko, tinabi ko, alam ko mapapakinabangan po eh. Mga kahoy, maliliit. Sabi ko mapapakinabangan to. Kaya tinabi ko siya. Depensa po kasi yan sa manok. Kung meron siyang harang, hindi na hindi na niya masiguro makakalkal niya na yan. Kasi kita niyo naman kayo na sa video, may manok na nanginginain dito sa aking maliit na garden. Ito po yung tinanim ko na ano mga bro, eh, ano, na ano, malunggay. Malaki na po, ayun, nandun na siya. Naanihan ko na po yan mga bro, eh, yan pong ano, ah, malunggay. Fresh na fresh mga bro, eh, no? Ganda ng tubo ng ano, ng puno ng ano, ng ah, malunggay. Meron po isa pa rito eh. Tatanim ko rin po. Teka, sandali lang po. Ito po. Tatanim ko rin po siya. Mm, dito ko na lang po pupwesto mga bro, eh, para magsilbing siyang bakod. Yan. Ay, aking apo po.
Inuukay ko po bro, yan para pagtaniman ng uh, malunggay po. Pwede na siguro yan. Ah, ayos na po. Meron na po siyang ano, dahon kahit konti. Okay po. Ayun. May usbong na siya. Magsisilbo, magsisilbi po siyang bakod. Yan, dyan sa lugar na yan. Para hindi na po ako maglagay ng kahoy patungo doon. Ito, may depensa na. Ay, meron din pa palang ano doon. Di bale, pagka ano na lang, saka na lang ma... May uwang pa pala rito. Ayun, may uwang pa pala. Di bale. Pagka nakakuha na lang ng kahoy, malagyan na lang doon. So may uwang na yun. Aking pong puno ng kantura, yung mga bro, no? Ma malaki-laki na rin po, malaki-laki na. Ano ko na rin po ito, nakakasagabal. Nakakasagabal sa dadaanan ko po ba? Ayan. Diyan ka na lang pumwesto. Ito kayo makapwesto. At pag natuyo din kayo, pwede rin kayong pataba. Okay. Pangit ang dahon. Hmm. Kaya tinapyas ko na rin siya. Hanggang dito na lang po mga bro, ang aking ano, uh, video po ba. Sige po, bye-bye. Thank you for watching. God bless.